Uy, ito. Uy, hello. Kung mayroon mang kaluluwa ng babae rito, pwede ba magparamdam sa akin? Lakas ng kilabot dito.
Ito ang abandonadong White House at dekada-dekada ng abandon to. At yung nagpaparamdam dito sa loob ng White House ay isang babaeng may tali ang kadena ang kanyang mga paa. At bumababa rin ito sa White House para pumunta sa isang abandonadong swimming pool kung saan meron din nagpapakita isang multo ng bata. Malalim na ang gabi at inakyat ko na ang second floor ng bahay. At pag-akyat ko, nakaramdam agad ako ng kilabot.
Dito na tayo sa taas. Dito, dito malakas yung kilabot dito. Ba't? Kung nandito ka ngayon, pwede mo pailawin yung EMF.
Ang sunod kong pinuntahan ang kwarto kung saan nagpaparamdam at nagpapakita ang kaluluwa ng isang babae.
Uy, ito. May pumipitik dito. Dito parang hindi ako makahinga.
At nung papunta ako ng banyo, mayroon nahagip ang aking kamera. Isang batang sumilip sa banyo. At sunod kong pinuntahan ang isang kwarto na sira-sira na ang mga sahig nito. At sa loob ng kwartong to ay mayroong isang malaking banyo. At yung banyo na yun, yun ang ating pupuntahan.
Ito na yung ano.
Dahil doon daw madalas nagpapakita at nagpaparamdam ang multo ng isang babae.
Dandahan na tayo dito. Shit. Ah.
Dito na tayo sa kabilang kwarto.
Pagpasok ko sa loob ng banyo, nakiusap agad ako kung pwede magparamdam sa akin ang nagmumultong babae dito.
Ito. Yan, kung mayroong mang kaluluwa ng babae na nagpapakita dito sa White House, pwede ka ba bang magparamdam? Pwede mo papailawin yung nilagay kong device? Pwede mo papailawin to?
Kinilabutan na ako dito.
Uy, hello.
Nanindig ang mga balahibo ko.
Hello.
Tiniis ko lang yung kilabot na naramdaman ko dito.
Kinikilabutan ako pero parang pwede mo papailawin yung EMF na nilagay ko sa bathtub.
Lumabas na ako ng banyo at sunod kong pinuntahan yung balkonahe ng bahay.
Ito. Yung ano, yung terrace.
Napakatahimik sa balkonaheng to at sobrang lamig ng hangin. Pumasok na ako sa loob ng kwarto at tumambay muna ako ng ilang minuto at nagpahinga.
Ayan, dito no. Kung mayroon mang kaluluwa ng babae rito, pwede ba magparamdam sa akin? Pwede ka ba magbato ng bagay?
Pagkatapos ko magpahinga, pumasok ulit ako sa banyo. Nag-standby muna ako ng ilang minuto sa loob ng banyo. Dahil wala na akong naramdamang kilabot, lumabas na ako ng banyo. At bumaba na ako ng bahay para puntahan yung abandonadong swimming pool kung saan meron nagmumultong bata.
Nung palapit na ako sa puno ng mangga, nakaramdam agad ako ng kilabot.
Uy, hello. Lakas ng kilabot dito. Ano yun? Pusa.
Dito sa lugar na to, dito madalas nagpapakita yung multo ng bata at yung multo ng babae.
Ito yung abandonadong pool. Dito daw madalas napapakita yung bata.
Ito yung shower nila dati. Ang nakakatakot na kwento dito, yung apo daw ng caretaker ay pinaglaruan dito. Sa puno ng sampalok na yan, dyan nakaupo yung apo niya. Gabi na nung nangyari yun. Tapos, yung mga braso at mga binti ng bata naninigas na at hindi makapagsalita yung bata. Parang tulala siya. Yung ginawa nila sa apo nila, pinunasan nila ng asin tsaka bawang. At pagkaraan ng ilang minuto, naimasmasan yung bata.